Saved by grace through faith in Christ alone. It is not on the basis of works. If it is based on our works, then grace would no longer be grace.
By grace, you are saved through faith of Christ alone, ay dagdag po yan, mga kapatid. Huwag po nating dagdagan ang banal na kasulatan dahil yan po ay kapusungan sa Diyos. Never found in the Bible that through faith of Christ alone saved. Wala pong ganyang statement ang mga apostol, mga kapatid. Ang ginamit po niyang talata is Ephesians 2:8. At ito po ang ating mababasa sa Ephesians 2:8, mga kapatid. For by grace are you saved through faith, and not of yourselves. It is the gift of God. So napakalinaw po. Hindi sinabi ni St. Paul na by grace you are saved through faith of Christ alone. Wala pong ganong statement si St. Paul, mga kapatid. Kaya dagdag po iyon. Pangalawa, using his own verse, napakalinaw na hindi sa pananampalataya lamang ikaw mailigtas. Dahil kung uunawain nating maigi ang sinabi ni St. Paul, by grace you are saved through faith. Ano daw? By grace you are saved through faith. Sa grasya ng Diyos ka naligtas sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. So ibig po sabihin, not by faith alone, but by grace of God through your faith. Hindi ba? Napakalinaw naman po dyan. Hindi po yan faith alone. Bakit po? Kukontra po yan sa explanation ni St. James patungkol po sa justification. Dahil in James 2:24, mga kapatid, ang sabi po ni St. James sa kanyang sulat, "You see then how that by works a man is justified, not by faith only." We are justified through works, not by faith alone. Kaya nga yung faith alone is nowhere in the Bible that can save you. Wala pong ganyang aral ang mga apostol, mga kapatid. Dahil kung wala kang grasya sa Diyos, kahit pa manampalataya ka sa pangalan ng ating Panginoong Kristo, hindi ka rin po maliligtas. No? Ipinahayag na po yan ng ating Panginoong Kristo na mayroong mga mananampalataya sa kanyang pangalan, pero hindi po binigyan ng kaligtasan. Bakit? Wala po silang grace na natanggap galing sa Diyos. Saan po yung talata? Matthew 7:21. Ito po ang ating mababasa.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Napakalinaw po mga kapatid. May mga mananampalataya na hindi nailigtas. Bakit po? Wala po silang grasya na nakuha galing sa Diyos. Kaya yung statement ni kapatid na by grace you are saved through faith by Christ alone, dagdag po yun. Hindi po yun ang full statement ng Apostol na San Pablo.